Unahin ko na po yung kay ano, Miss Marian kasi baka maubos yung gulay niya dito eh. Ano. Tulad niyan po, yung okra, kinukuha na, mauubos na yan. Alamin po natin yung asking price ng gulay niya. Miss Marian, good morning.
Ay, yun lang.
Ruro, good morning. Miss Marian, magkano yung ating okra ngayon? Asking lang.
seventy-five po, eight asking, seventy-five.
Oh, seventy-five po ang asking price. Tandaan niyo, puro asking ang ating tinatanong, hindi final prices. Ano ba to? Kapa o ano?
Native pong kapa.
Oh, native na kapa. Magkano yung native na kapa?
Asking lang, one twenty po.
one hundred twenty isang bundle. Sultan natin.
Asking po, one ten.
Tanga-tanga mo pa naman.
one ten yung ating sultan. Ayan. Sa kamatis mo ngayon, magkano asking price?
Traffic lang kayo. Kayo bibigay, kayo bibigay.
seventy-eight.
Ayan o.
Kayo bibigay nga.
Yung sultan po natin, seventy po ang asking price.
Sabi ko kayo. ten six. Ay, magkano po down ceiling nyo?
Ayan. Ayan, dito tayo kay, ano, kay Ate Ana. Ate Ana, may nakita ang bonito sa iyo. Magkano yung bonito natin? Asking lang. Oh, itong bonito, one one. Kanina, na-update natin doon kay ano, Marian, kapa na native. Ito, bonito. Yan. Salamat, Ate Ana. At, at siyempre, dito tayo sa magiting kong uh, barangay, kagawad ng Barangay Caudillo, si Kagawad Ato. Magandang umaga po, Kagawad. Kaga Ayan po, kahit na po nakatalikod, nagsasalita na talaga. Magkano yung uh, talbos ng sili natin?
Ah, asking po, one eighty.
Oh, one eighty. Ito yung daw ng demonyo ito, siling demonyo. Ayan na, yung nagtatanong ng daw ng siling demonyo. Ayan po, one eighty po. Isang kilo. Eh, yung ating talbos ng kamote.
fifteen.
O, fifteen po per tali.
Bumaba na po ang mga kalakal ngayon.
Yan, talagang di ko pa tinatanong, talagang nagsasalita. Eh, yung saluyot natin, kakagawad.
fifteen.
O, fifteen din. Ay, yung ating alugbati.
Alakbati po, fifteen.
O, fifteen din per tali.
Dali po.
Ayan po, ito po yung rising star ng ating Barangay Caudillo.
Good morning, good morning po sa mga nakikinig dati, sumusubaybay.
Ayan po, nagsasanay na pong kumaway. <laughs> Ayan, meron din siya bonito. Mag ano yung ano.
Dito po, ang malis po namin niya, one thousand.
Oh, one thousand. Ito medyo, ante, yan.
Po dyan.
Oh, yan, okay. Salamat, uh, Kagawad. Magiting na kagawad ng Barangay Caudillo. Ayun, ganun sa. Dito po tayo kay Ate Baby ko. Andi dito na naman yung aking uh, idol, si Madam Sweet, yan. At ang aking boss, si Boss Alan. Ang daming gulay ni Ate Baby. Halos di na magkasya yung gulay sa pwesto niya. Good morning, ma'am. Ito yung isa nating kagulay, oh. Ayan.
So, kay Ate Baby, itanong natin yung presyo ng kanyang ah, ampalayang haba, yung talong niya. Yan, mayroon yung siling demonyo, pati beans, pati yung mga panigang niya. Ate Baby, good morning. Magkano na yung ating ampalayang magandang maganda?
one eighty.
Oh, what? Medyo bumaba siya, no? one eighty po ngayon yung ampalaya nating magandang maganda. Eh, yung ating siling panigang.
Eh, eto, one seventy ka ako itong malaking malaki na yan.
Asking. Itong malaking malaki, one seventy. Yung maliit nito, one, oh, one, one, one eighty. Eh, yung ating ano, yung ating talong, one six. Yung siling demonyo ko, magkano siling demonyo?
three fifty ang kilo.
three fifty. Oh, yung papaya natin sa labas, ay ba yun? Hindi. Magkano yung papaya?
one seventy na tuloy.
one seventy na tuloy. Yung mga sitaw natin ngayon, magkano? Hanggang habo, ang ganda.
one eighty na.
Oh, gaganda. Nabili ng ganda, oh, negro. Ate baby, yung, yung upo mo.
one seventy.
Yung upo mo, magkano ngayon?
Upo. two eighty ako nagalis.
two eighty. Yung ating uh, tag dito, pipinong puti,
Pipinong puti, five hundred.
five hundred. Saka yung beans natin, magkano?
Yung beans, kano? two hundred.
two hundred. Salamat, Ate Baby. Dito tayo kay Madam Analu. Madam Analu, magkano na yung ating uh, magulang na luya?
Yung po magulang, one
one three, ano, walang pagbabago. Ay, yung ganyang dilaw, fifty, medyo bumaba yan. Ay, yung ating gadang,
Gadang po, eighty, seventy.
eighty, seventy. Ano yan, apo mo? Apo mo yan, ha? Ilan ba yung apo mo na? Oo, apat na. Okay, salamat. Yung anak mo isa, pumapayat na, ano? Dito po tayo kay Ate Peli, may bisita kanina eh. Ate Seth, magkano yung ating ngayong uh, sampalok? Yung asking price lang.
one eighty po.
one eighty. Dati yan, nasa, ano, nasa two hundred.
eighteen lang po.
Ngayon, eighteen ngayon. Eh, yung ating uh, sinibuyas, three hundred.
Yan po, three hundred.
Yan, medyo sinibuyas, three hundred. Baba naman, ano? Yung, yung gabi natin uh, pula, pati puti. Yung pula natin gabi, galyang, two fifty sa puti. Sa puti, Ate Peli.
Ewan ko. May tip.
Puti natin, ate, ano, yung gabi natin puti, magkano?
Ito po, three hundred.
three hundred. Okay, salamat.
Dito may nadaanan akong ano, maaga pa lang may mustasa na oh. Ang ganda ng mustasa oh.
Dadala kita
Alamin natin magkano ang presyo ng mustasa dito.
Kailan ka?
Remy, magkano yung mustasa natin ngayon?
thirty po.
Oh, thirty lang. Ang aga mo may mustasa, ano?
Ay, ka- kanina pa po yan, kaaga namin.
Oh, ka kaaga, maganda pala maaga ka dito, no?
Eh, kaso nga po, hindi naman nabibili.
Ah, hindi, malay mo mamaya, wag mawala ng pag-asa hanggang may oras.
Dalawa pa lang po yung bawas.
Oo. Yeah. Dalawa pa lang daw ang bawas.
Namin, seven thirty, andito na kami.
Yang maagang maaga pa raw, seven thirty. Andito na siya. Saan ba, saan ka pa ba nanggaling nun? Oh, layo-layo naman pala eh, no? Boss, magkano yung labong natin ngayon? Yan, forty. forty bucks, sabi ni boss. Ito yung kabote. Ano to? Dilaw puti. Magkano yung puti?
Medium, twenty-five, thirty-five.
Yung malaki. Oh, yung thirty-five big po yun. Puti lang tayo, wala tayong Taiwan Sea.
Meron, yugas.
Ah, yung uga, hindi ugas, magkano?
forty.
forty. Dilaw, wala. Okay, salamat boss. Yan sa kamoting ube naman po natin, yung malaki. five five, fifty-five per kilo, yung malaki. Dito yung Taiwan Sea po natin na kamote na maganda yun, no? forty-five. forty-five. Ito, sa kamatis ng tukayo ko. Gagaganda ng kamatis ng tukayo ko. Tukayo, magkano yung kamatis natin ngayon? Asking lang.
Ah, sixty lang to kaya.
Oh, kagaganda ng ating kamatis, ng aking tukayo. sixty po per kilo. Shoutout ka naman, tukayo.
Shout out sa asawa ko.
Yeah, <laughs> talaga.
Laba ka dyan at mamaya tututunan kita.
Ayun, yeah. Ate Betty, ha. Tingnan mo naman, talaga napakasipag ng ating tukayo. Ganyan sana. Salamat. Al Alvin, magkano yung mga talong natin ganyan, magaganda?
Yung ganyan po ngayon, nasa ano siya, one five, one four.
Oh, one five one four po ang asking price. Tanong natin itong upo. Madam, magkano yung magandang magandang upo ngayon? Magandang maganda.
Hindi ko alay upo.
Ay, hindi, hindi ba iyan? Yan.
Kay Raquel, isang patola, tsaka isang
Ito. Dito pa. Magkano yung upo natin ngayon? Maganda, maganda. Hindi nyo narinig kung magkano? Eh, yung Taiwan. Asking ng Taiwan. Siling Taiwan. Ah, kaya wala na. Ito. Itanong yung ano, yung upo, wala kasi yung uh, tindera doon. Ayan, sa my, my, my friend, magkano na yung upo natin ngayon?
Oh, natuloy na po ito ah, twenty-five.
Ito, ito yung twenty maganda.
Ay, maganda, twenty-five. Yung di kagandahan,
Eh, ito naman eh, fifty, sabi ko, baka yung ina nila, ayaw naman.
fifty isang bundle. Eh, yung two hundred fifty. Ayan, yung di kaganda na may fifty isang bundle. Yung maganda, maganda, two fifty. Ayan lang ba yung gulay natin?
Eh, may sito ho ako ngayon ah.
Oo, magkano sitaw mo?
one seven ho na tuloy.
one seventy. Eh, yung kalamansi ngayon, magkano?
Ang tuloy ho, one three.
one three, yan. Medyo angat pa rin yung ating kalamansi. one three. Salamat, my friend. Baka gusto mo mag-shoutout. <laughs> Shoutout.
Shout out sa lahat ng mga bumibili. Halina kayo dito.
Ayun. Di lang ko kasi abutan to eh. Pag di na pupunta dito, wala na, ubos na yung tinde. Okay, Ate Mayan. Ate Mayan, good morning. Magkano yung ating labong ngayon?
forty-five po na tuloy.
forty-five po per kilo. Ang ganda, ano, puti, ano? Itong Taiwan Sea natin maganda nga ito.
Eh, forty-eight po.
O, forty-eight ito. Ito, malalaki na makikinis, oh, malinis. Oh.
Oo.
Yung ampalaya mo ba ngayon, magkano?
one seventy po na tuloy.
one seventy. Okay, salamat. Yan.
Okay po, thank you din.
Yan po, uh, lalong ano, alam mo na. Si ano, si Sir ano, Ray, nagtatanong ng binhi ng mani, magtatanim daw siya.
Nang?
Mani, binhi.
Ano, meron, bibili siya dito.
Oh, sinabi ko na nga sa kanya. Ha. Ito, sa ate ko maganda. Ate Bioli, magkano yung papaya natin ngayon? Asking lang. fifteen, yan. Medyo, ito naman, dati ten, mangat naman na siya. Nasa fifteen siya. Sa pipinong bakla, fifty. Ay, yung kamatis natin ngayon, magkano? O, yung ma- maliliit, thirty-five. Yung malalaki, yung small, twenty. Yan. Eh, yung malaki-malaki nun, ma ah, sixty yung malaki. Yan. Pare-pareho sila. Ito, tanong natin yung pechay ni Brother Junjun. No? Yan na itong, ano, meron tayong uh, S B Kamoting Dilaw. forty-five daw per kilo. Tanong natin kay Jun, magkano na yung turingan? Asking lang. Asking lang ng...
Asking price po natin ay thirty-five pero natutuloy po siya sa
Oh. Tingnan niyo po ha, asking price niya, pero natutuloy siya sa thirty. Pero napakaganda ng presyo niya.
Maganda po. Galing po Talavera pa rin po to.
Basta Talavera talaga maganda.
Mga huling-huling peche po sa Talavera na ito mga.
Oh, maganda na. Eh, yung mustasa natin.
Masasa po natin forty-five forty.
Oh, forty-five. Medyo angat ng konti naman yung uh, mustasa sa pechay. Yan na. Basta po pechay Talavera talaga. Quality quality yan. Ito pa medyo mababa. Dati nga mataas.
Maputi.
Yan oh, maputi. Oh. Salamat. Eh, dito sa Suprema. Good morning, Ate Bing. May ano nang balita sa Supre-, Suprema natin ngayon?
Problema natin.
Magkano po yung big natin? Asking lang.
Big po asking, eh, sixteen, seventeen na po.
Yan, medyo tumataas daw, umangat ng konti, seventeen. Sana naman, dire-diretso na naman para naman makabawi yung mga farmers natin. seventeen yung big, ay yung medium yan.
fifteen.
Ah, ah, fifteen. Yan, salamat. Yan o, sana naman eh, medyo umangat na yung kalabasa para makabawi naman yung ating mga magsasaka. Oh.
Okay, milyon.
Oh, lugi daw, million daw nalulugi sa mga ano. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is December two, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay po sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, asking lang po ang ating tinatanong, wala po tayong final price. Iba po ang final price sa asking price. Dahil ang asking price pwede po yan magbago. Minuminuto, oras-oras, depende po sa quality, sa ganda ng gulay ng ating i-update, sa oras na mabibili yung gulay dito at siyempre po sa pagtawad ng malaki ng mga nangangalakal o mamimili dito sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya samahan niyo po ang mag-update. Dito po ulit tayo kay Madam Lenlen. Tanong natin sa kanya yung ano, ito talong niya, magaganda yung talong niya. Madam Len, magkano yung talong natin ngayon? Good morning.
one sixty rin po.
Ah, one sixty, maganda.
one sixty. Maganda. Ayun na, maganda.
Yan oh. Tingnan din natin yung ampalaya niya, maganda din, oh.
Pili ko na sa kanila kahit tanghaliin kayo ah.
Yung, yung ampalaya.
one eight po, ayaw pa na
Oh, one eight, ayaw pa nila. Ito naman sa siling Taiwan. Itong siling Taiwan, Len.
five three po. five thirty.
five three. Yan, medyo umangat. Sa pipino natin nga bakla.
Naku, mababa po tawad. forty-five lang eh.
Oh, forty-five lang po yung pipinong bakla. Yan, dami oh.
sixty-five.
Sa palikpik mo.
Po, trenta po.
Palikpik. Oh, trenta.
Yan, meron din siyang ano, sultan, no? Yung sultan natin.
Ayan po, galing Jensen po yan.
Jensen din, no?
one two one one, sandaan.
one two one one, sandaan. Eh, yan siling ating uh, tag dito, panigang.
Panigang po, mababa na po. one two one three.
one two one three, yan. Sa kamatis natin, marami pa rin kamatis, oh.
sixty-five po ngayon, tumumal.
Yan, tumumal daw sixty-five. Ang dami niyang kamatis, oh. Salamat, Miss Len.
Thank you rin po.
Pala siya.
Ay, Jensen din.
Len, saan galing beans mo? O, Jensen, magkano yung beans ng Jensen?
one eighty po.
O, one eighty. Dito ulit tayo sa maisan ni Ate Aya. Marami siyang mais ngayon, no? Dati wala dumadating na mais, ngayon ang dami, oh. Alamin natin yung asking price ng dilaw at ng puti. Good morning, Ate Aya. Ate Aya, magkano na yung dilaw natin ngayon?
Ha?
Ah, dilaw.
Ah, sixty-five po ang nag-asking.
Oh, sixty-five, nag-asking price. Yung puti natin yung asking price.
Ganun din po, fifty.
sixty-five.
May fifty, may sixty.
six, oh, may sixty-five, may fifty. Yung maliit yata fifty, yung sixty-five yung malaki. Ayan, oh. Si Ate Vivian, meron ng ano, oh. May domino talong ka na. Magkano yung domino talong natin? Oh, two fifty. Ayan, nagkakaroon na po ulit dahil kasi nga minanas yung bagyo, no? Ayan, baka sa susunod na linggo, madami na naman. Medyo angat nga lang po siya. two hundred fifty po per kilo po yun, ha. Lang natin sa ate ko yung patolang kinis kung magkano.
Magkano okra? eighty. Yan.
Ang gaganda ng ano. Ate Sel, magkano yung kinis natin ngayon? Ang gaganda, oh.
twenty-five, twenty.
Oh, twenty-five, twenty.
Yan. twenty hanggang fifteen oh. Ano lang, three sixty na lang.
Dito lang po may lasuna, wala nang iba. Yan, oh. Magkano na lasuna natin ngayon?
one fifty po.
one fifty. Wala na kayong pupunta ang ibang pwesto. Ito lang, oh, yung lasuna natin, oh. Sa tapat nila Helen, oh. Sila lang meron. Lasuna, one fifty. Basta po gulay bagyo, wag po kayo magsasawa dito sa pwesto ni Madam Glad. Kasi po siya yung kompleto ng gulay bagyo dito, kaya lagi ko siyang ina-update eh. Kaya maganda mag-update dito kay Madam Glad dahil kompleto.
Sa bumibili sa atin. Ate, anong pangalan mo?
Ayan, kanya naman po eh.
<laughs> Nakita ko na doon niya. Mayaman niya, no? Eh. O, yung pera natin na, ingatan.
Ay, two thirty pala.
Good morning, Madam Glad. Tumataba ka na talaga. Madam Glad, magkano na yung repolyo natin?
three hundred.
three hundred. Eh, yung ating uh, sayote, eight fifty.
eight fifty.
Sa carrots,
Carrot, seven fifty.
seven fifty. Eh, yung ating pechay bagyo, three fifty. Ayan o. Eh yung labanos, seven hundred labanos. Sa carrots, seven fifty. Bumaba, no? Eh yung patatas, one thousand fifty. Sa ating pipinong Jackson, one five. Sa ating uh, broccoli, one fifty. Sa coli, one fifty. Sa sitsero, ayan, may sitsero na, no? five hundred. Eh yung ating green bell, two fifty. Sa ating uh, red bell, one fifty. Sa lemon, one eighty per kilo. Sa young corn, thirty-five. Yung ating celery, one hundred. Sa ating uh, leeks, two hundred. Sa ating uh, lettuce na, wala tayong bilog na gusto. three.
And romaine, three hundred.
Ito, three hundred po yung green eyes.
four hundred.
four hundred yung bilog, yung bat butchoy.
Bok choy, one fifty.
Yeah, one fifty. Ayan po. Kaya dito po natin ina-update kasi kompleto po ito eh. Talagang saka quality and quality. Saka pagpasok niyo ng entrance, ayan agad oh. Kitang-kita agad oh. Makikita niyo agad dito yung mga malalaking katawan kong kaibigan. At siyempre dito sa ating Ate Agnes. Ate Agnes, magkano yung sibuyas natin puting malaki?
Ayun, ang benta namin na five eighty.
Oh, may five eighty.
Eto, may six thirty.
Magkano?
six thirty.
six thirty yung Holland.
Yung hola natin, one thousand fifty na lang ngayon.
one thousand fifty. Yung pula natin.
Pula nating hola, one five fifty.
O, yun o, one five fifty nasa harap. Eh, yung ating ano, yung regular nating ano, local.
Local na, uh, ayan, nagbebenta pa kami, one six.
one six yung ano, one six. Eh, ba, ilang ilang kilo yun?
Walong kilo.
Walong kilo yung ating super white.
Super white natin, five fifty.
five fifty sa kanso.
Sa kanso, four sixty.
Sa munggo natin.
Sa munggo natin, ito, two five fifty.
two five fifty yan. Salamat.
Salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Yan po. Yun, ganun sana. Salamat, Madam Agnes. Ayan, oh. Ito po yung mga sibuyas niyang ano dito. Ito yung Holland daw. Ito naman yung ating uh, local na sibuyas. Ayan, ang dami sibuyas. Oh. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka latest asking price update ng mga sariwang gulay na, na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko lang po araw-araw, puro lang po asking price o turing na presyo. Ayun po yung uh, gusto ng tindera na presyo ng kanyang mga gulay. Subject po naman yun sa uh, pag may tumawad, maaaring mabawas. Kaya hindi po final prices, sa iba po ang asking price sa final prices. Malayo-malayo po yung final prices sa asking price. Kaya see you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.